840 watts naman ang pasok dyan na solar panel dahil 60 ampere naman yung naka-built-in na charge controller na MPPT. So kahit pag magdagdag kayo ng battery, isa pang 108 Ah, ayan, pwede nyo isagad hanggang 800 watts or dalawang 400 watts. Bubuksan ko doon yung breaker mga master ng solar panel. Ayan. Okay na mga master, nagcha-charge na siya. So mahina kasi yung araw ngayon dahil makulimlim. Ayan. Ayan, makulimlim mga master. So makulimlim. Ayan, walang araw mga master. So yung mga master, nagcha-charge na at ayos na lahat. Tatakpan na natin. At syempre bago natin to ipa-ship, full charge muna natin para pagdating sa may-ari ay full charge na siya. So dahil makulimlim ngayon, mahirapan tayo ma-full charge ito. Baka bukas sana umaraw. So hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Hanggang sa muli mga ka-DIY.